Guys, good noon. Guys, good noon. Guys, nasyak ko karon kay naay parcel nga niabot sa GNT nga wala anay bayad. Bayad na daw ni siya, wala na ko'y bayran ani. So akong nahuna-hunaan nga nag-message mi ni Ma'am My Loves You. My mom My Loves You kana. So naa daw siya regalo nako sa tuan ng abrihan. Hawa dira mi. Nama. Kungulkol na imong liog ron man iron. Asa kuno tuwa pod mo. Dili man ta ma-community guidelines aning ko ano. Nabali na pod ni. Pareha tong sa unay na inihatag na kog bag sus karon pagunting tungod sa excited. Nang dahil sa sobrang excited ay pati yung ano handle ng bag nagunting agad. Ganyan. Ay, ano kaya to day? <laughs> Ay, ano ala ala. Ano kaya to day? Uy, <laughs> dami naman ito. Okay. Okay. Dahan-dahan lang. Shout out Mamay Loves, no? Friend po niya sa Instagrams. Kay dito man niya gikuha ang dito man niya gisend ang mga kuan nga nako ipadala ni Mumi. So excited. <laughs> Pero kay ba we? Chang chang charang. Chang ano no bali? Asa ba? Parang baliktad siya day. Tang tang tarang. Thank you kaayo, Ma'am My Loves. God bless sa imong mga product nga ay di na sure mo sa akin, ma'am. Thank you, ma'am. Alo. Ang kuha. Hala, ang dami, guys. Uy, wait sa. Ah. Parang akong may birthday ngayon ay. Parang birthday ko araw-araw. And big shout out ni Mami Celso Orais. Teacher na sa Hilongos Maasin. Happy birthday niya. And then big shout out, happy birthday kay Marcos Benson from Davao City. So ngayon, <laughs> ano na? Ala, ang dami. Nagpadala siya sa akin ng pampaganda. Gamit sa nails, day. Oh, ayan. Saka, Ala, may perfume. Ang dami, uy. <laughs> Ito, ano to? Veloven Whitening Bleach. Whiff Scrub. O, ayan, lotion. Lotion. Thank you, ma'am. My loves. Ano to? Bella Femi ay, feminine wash. Feminine wash with cooling effective. Ay, babae jud di ay. Very feminine, feminine man. Naa siya mga inaani. Mga ingon ani, ha. Ihatag si ma'am. So, thank you kay Ma'am My Loves. Na ipabaga sa kilay. Kuan ka buok siya. One, so. Therapy. Ay, therapy nga kuan. Matte powdery pink. Lipstick po siya. Dayon ka ni, ansa ni siya? Eh, sana kadaghan ba na ani? Para asa ni? Ma'am, para asa ni, ma'am? Amora. Perfume. Uy, perfume. Ang cute ng mga perfume, day. Perfume. Gibasa na ko. Perfume. Amori Aroma. Perfume siya. Nakadaghan. Tapos ano, Lamela color, geometry eyeshadow. Ay, yung makeup. <laughs> Ayan, ayan. So, atong ikuan ha. Kanang eyebrow, eyebrow. Hala, o di ba guys? Hala, gamit ko ito sa pang-pageant ko. Dahil magbayulit jud ko ani sa Dumalinao, Zamboanga del Sur. Ayan. So, Mama Loves, God bless Mama Love. God bless more, more blessings to come in your life. And then, nasaan na? Ito. Ang daming perfume. Oh! Ano to? Ay, kadami-dami. Ayaw ko na sa inyo, ha? Hindi ko na. Hindi na ako mag-ano. Lip check. Ang dami. <laughs> Lip check. At saka may sabon. O, di ba? 1, 2, 3, 4, 5. Anim na sabon. So, Mamay Loves, thank you, Mamay Love. God bless. More, more blessings to come in your life, ma'am. So, my God, ang dami-dami naman ito, ma'am.
Diyos ko kapanagang, ma'am, kay sabi ng ano rider na wala na daw pambayad. Kakaw, hindi naman ako ay. Turuan niyo ako pag-apply ng iba dito, ha? Wala, uy, kadaghan ba ani? Ay. Ay. Wala kadaghan. Na siya mga fake nails na gihatag. Na siya katong pampahid sa mga talira. Na diri. Dayon daan ni. Daghan kaayo, guys. Guys, kadaghan, guys. Thank you, ma'am. My loves. Thank you, ma'am, my loves. More, more, more. More blessings to come in your life, ma'am. And, ayan. Taga Cebu man ni siya ata. Ma'am, no? Di ba taga Cebu ka, ma'am? And, God bless, ma'am. More blessings to come in your life. O, manghinaot ko nga magkita ka sa personal, ma'am. No? Ako na po ang mabawi sa iyo. So, God bless. Ay, tayo sa napay mga birthday. Ni big shout out, happy birthday ni Mami Silso. Marcos Vincent pod. I love you all. Thank you.